Magandang hapon, mga tol. Muli yung lingkod, AlphaOmega GUERRERO 1289, aka Dong Z. Kasama natin si Haring Balaw. <clears throat> Nandito kami ngayon, mga tol. Maghahanap, mangunguha kami ng pangdagdag natin sangkap sa mga gamit, yung sinasabing matang pusa. Oh, dito sa bukid, tol. Ito yung ano, tol, ito yung puno ng matang pusa. Yan, tol, napakalaking puno yan. Yan yung puno niya. So ito yung matang pusa, mga tol, oh. So pupulutin lang natin. Yan oh, matang pusa. Pupulutin lang natin yan, mga tol. Dagdag sangkap. Tabi ng ano lang, tabi ng highway, pero bukid na ito, mga tol. So nandito tayo ngayon mangunguha dahil maraming laglag ngayon, mga tol, ng matang pusa dahil inulan ng malakas kagabi. So tamang-tama, marami talagang ano ngayon, nahuhulog. Yan. Ito ay isang napaka-importante din, tol, na kalikasan na pangsangkap sa mga gamit dahil ito ay literal na pangontra sa mga usog, sa mga lason. Lalong-lalo na sa mga lason ng mga palatay. Sangkap ito. Importante ito. Haring Balaw ay yung kasama natin, mga tol, Haring Balaw.
Oo.
<clears throat> Yung isa sa kaibigan natin spiritual na pinaka-tested. Pero simple lang. Simple lang. Pero tested. Marami, tol, no? Marami kabuok. Yan, oh. Nandito lang sa daan. Yung iba nasa daan lang. Ah, silupin, tol. Yan.
Pwede isda.
Marami kabuok, tol, oh. No? Matang pusa. <clears throat> Ah, napakarami talaga. Malakas kasi ang ulan.
Dito tayo nangunguha ng mga nakaraan, mga tol, ng matang pusa. At yung pinagkuhanan natin ng ahos bahin is nandun pa sa unahan. Distansya pa ng konti dito. Yan yung puno niya, mga tol. Napakalaki.